Mga kainsan, naay na yung ating ano ah. Aw, yung ating kinuha sa may dagat. Aw, ay dalawang tulyasi, mga kainsan. Lalahokan natin ang talbos ng tibig. Kukuha lang po tayo. Yan ang sarap noon.
Malaki pala naman ito ah.
What's up mga kainsan? Mga kainsan, tayo na malingki kahapon. Ah ah. Yan ang biro mga kainsan. Yan ang pagkakamahal ng bilihin ngayon. Ah, ay pataas ng pataas ay. Ano? Eh, eh wari ko ang nababa na lang ngayon ay salwal. Aba. Ay, pag isang libong piso ay biyabit lang. Yan no. Ay, maigi pa mga kainsan din sa bukid. Tayo ay dadali ng ano, talbos ng tibig. Ah, ah. Mga sinaunang pagkain po. Ay, dini, eh, walang gastos. Sabi ko, dini tayo sa linang. Ay, kung walang trabaho si misis ay, dini ko na lang po kami titira sa bukid. Oh. Pag ang naulam mo dito ay metal. Yeah, yarin na. May talbos ng balinghoy. May talbos ng kamote. Yeah, ay di. Oh. Aray ko. Eh, eh. Walang dyan naman mga kainsan. Nadali naman ako ng ah, ah, aring lipa. Patsi ay. Kainaman biro. Ah, mga kainsan. Di bagat tay anong daming kinuhang ano? Yan ang dami tayong kinuhang talaba. Ah, hindi man talaba. Yung ano, pakwa yung tapalang. Yan, lalahokan natin ng talbos ng tibig. Ah, mga kainsan. Aring ganari. Kumakain po ba kayo ng ganari? Talbos po ng tibig. Ah, mga kainsan. Oh. Tibig po, tibig. Ate pong gagatan. Makaka-relate nito yung mga ano, mga nagkukupra. Pagkadami po natin bisitang ano, bisita po tayo. Yan, dami po na doon sa ilog. Ah, yung mga kadadag, kadalagahan. Pagkadami nila. Ay, anong gagara pa man din. Sabi ko, ay, ingat kayo diyan. At uh, pag kayo eh, nakita ng mga maniniba ng saging ay kahit yan ay pak mapaklay, ngangab-ngabin niyan. Ayan, anong na doon mga kaisan sila, sinamahan ko. Babalikan natin. Mga bisita natin from ano, Bulacan po. Ah, ah. Puro babay south na doon. Mamaya papakita ko sa inyo mga kaisan. Ito mga kaisan, di na naman tayo sa yan. Ganda rin po ang kukuha ninyo talbos.
Kainsan, baka ikimalaso niyan. Ay, nako po. Ang bituka namin, nakaw. Sanay po ari sa pagkain gubat. Kaya po kami hindi masasaktin. Dini, marami. Mm. Pagka inaahon ng bundok. Yo. Dami na rin. Yun. Wari ko'y sampu yung kadagal, kadalagahan din eh. Aba, ang mga bayawang mga kainsan. Parang ano ay. Parang buntot ng bangkalang. Sabi ng mga meron. <laughs> Yan ang gara. Mga foreigner, sabi nga. Foreigner. Foreigner. Sabihin naman eh, mga foreigner. Are, maganda. Maraming may talbos din eh. Oh. Yung ganda rin po, oh, pinagtatalian ng kalabaw ay nasariwa po ang dahon nila. Hmm. Pangalis umay laang naman po aray. Hmm. Pangalis umay mga kainsan. Aba, pagkakagara pala ng dapo din eh. Oh. Dini pala may dapong napakagara. Oh. Birdnest. Ay, gara. Oh. Ay, pwede rin pan-display sa bahay. Oh. Pagkakalaki. May anak pa. Kahit po tibig na pula, kahit po tibig na puti, mga kainsan. Gagayatin nyo lang ito ng pinong-pino. Mamaya papakita ko sa inyo. Yung gana rin lang mura ha, kukuhanin nyo, medyo murain. Kagaya na rin. Oh. Murain po. Ito yung may kawari ha, baka po makuha ninyo yung upli. Upling gubat. Ay, makayaskas. Mahahadhad ang inyong ano, ang inyong lalamunan. Makakapag-stripsil kayo pag yung upli. Hmm. Para lang po kayo nagtatalbos ng ano, ng oh.
Diba? Ari mga kainsan, may nagpapahanap sa akin na rin. Taga U P. Ito po. Rare na daw po ito eh. Meron marami naman sa gubat-gubat dito. Kaya lang sa ibang gubat daw po, hindi. Pandan po. Maliit lang siya. Hindi daw po ito tumutubo sa ibang lugar. Ewan ko lang sa ibang lugar ninyo. Rare daw. Yun ay ang sabi. Aray, ang marami. Naray. Mm. Shout out sa mga lumaki sa bukid. Pero sa ibang lugar, hindi alam na kinakain po ito. Sa ano nga po. Dit, yung ibang lugar nga po, yung talbos ng galyang. Hindi po alam na kinakain din po yun. Sabi ah, Palawan po ang tawag sa ibang lugar. Sabi ah, kay, kay insan kinakain pala yan. Ba, ay oo. Basta nasa tamang pagluluto. Basta pinong-pino mga kainsan. Tapos gagatan natin. Yung parang ganito mga kainsan texture yan. Pino. Dami na po rin mga kainsan, dami. Isang plastic na po. Yan mga kainsan, atin po muna tatanggalin ari bago isig-igisa. Ito. Pwede pang display pala to. Oh. Tutugtugin ko pala. Pan-display po. Ang daming crabs. Ang ano, daming ano. Atin pong igigisa din eh. Ayan, ang husay na rin. Dalawang tulyasi ay. Pero imo tiga, ang dami namin, tiga dalawang tulyasi kami mga kainsan. Ang dami. Isang sako nga, pati suso.
Ating igigisa pong may lahok na rin. Sarap nun. Ano? Kakayurin ko muna rin madalian. Dito biro sa amin mga kaisan, perming ginatan. Sa inyo ba? Ay, luto sa amin ni perming ginatan ay. Tapos ay may siling maanghang. Ay, ay, kahit anong luto. Oo. Perming ginataan. Kahit isdang tulingan. Pagkasaing mo, piprito. Tapos ay, pag hindi na ubos, ay gagata naman. Kaya naman. Ha? Ginataan. Yan mga kaisan, langis. Mantika sa Quezon. Sa Quezon ay langis, sa inyo mantika. Sibuyas, bawang. Yo.
Sarap ano, utol.
Yo. Panalo na rin mga kainsan. Tapos, tapos ilalagyan natin ng ano, lalagyan natin ng tapalang. Abot na yan mga kaisan. Medyo naga, parang ipiprito-prito mo ng kaunti. Gusto ko yung gisado eh. Ito, pero ito po yung ginataan mga kaisan ha. Igigisa ko lang ng kaunti para mawala po ng lansa. Depende po sa inyo. Ang gusto ko po yung ganun ay. Pwede po naman yung diretsong gata na.
Maganda yung susunog-sunog ng konti, utol. Ano?
Ay ako gusto ko po yung naglalangis-langis na eh. Gagatan ko po ito. Yo. Ah. Ay, ang magiinom dito eh.
Yan, ang
Bulwang.
kulang na lang ay ano.
Yo. Nagmamanti-mantik ang naglalangis-langis. Yeah. Rinig nyo mga kainsan. Naglalangis-langis na. Oh, naputok-putok na. Sabi ng matatanday, pakislig na. Oh, yun. Tsaka mo ilalagay ang gata mga kainsan. Gata ho, gata. Ah, ah.
Ay, yan ang sarap niya.
Kakang gata.
Sili.
Yan, gagayanin mo. Yan, sabi ng matatanda. Iyo medyo hahalo-haluin para hindi paglinawan. Tapos mga kainsan, ilalagay mo na ang talbos ng tibig. Ay, panalo na. Panalo na.
Mm.
Saka sili. Ah, ah. May tulog ang Bicol Express. Papakakatikitihin lang natin mga kainsan.
Sarap niyan. Merkado na ba yan?
No. Ay mga kainsan, yari na. Luto na po. Ah. Nagkakapot-kapot na po. Woo! Yari na mga kainsan, naglalangis-langis. Ah. Kakain po. Mga kainsan, kakain po.
Kain po.
Yan, si Kautol po dumating. Galing naghahakot ba kayo ng chicken manure?
Oo.
Naghahakot po ng chicken manure. Utol, ikaw na kumuha.
Sarap din yan.
Sinakambal po ay nasa bayan po si Utoy. Papacheck up po. Gawa nang ngayon po ay uso ang ubo at sipon. Si Bombay naman po ay namimitas po sila ng ano, sili.
Kain po. Ma'am tatay.
Oo. Tayo po, tayo po susunod doon ngayon. At uh, may inasikaso lang po tayo. Mga kasa, kakain po.
Sipod.
May pinuntahan po kami sa sakyan, ikaw utol eh. Hindi ba po nagkakasundo sa presyo? Hmm.
Mm.
Hindi kain.
Mm.
Panalo ano tol?
Sarap. Hala nga eh.
Talbos po ng tibig na may sili. Panalo. Kakain po. Nang gutom.
Sarap. Panalo ano.
Mm.
Sarap.
Pag kami pinagkukurap, kukupra. Wala nga ito lang mga ulam. Minsan po ay ano, dala lang namin sardinas. Bahala na po sa gubat kung anong makakain. Panlahok. Bahat may dalang sibuyas bawang. Minsan ay sardinas yun na. Ikaw nang bahala kung ano makuha mong talbos doon.
Mm.
Kaya yung mga lolo at lola natin, madali, ah, mabil, matagal ang buhay ano.
Mm. Gawa ng
Yung mga lolo natin eh ano eh. Yung lola ko ngayon buhay pa, ninety-one.
ngayon buhay. Mm.
Nag-reunion nga po kami. Ay ano po, maano ang buhay, matagal.
Tagal.
Gawa ng ang pagkain ay mga hindi nabili ng mantika at minamantika na lang sa bukid.
Gulay pati.
Kaya sila hindi pumasaktin ba?
Ngayon may mga ano ay, pampasarap.
Hmm. Abono. Spray. Ah.
Pektado.
Yung nanay ni tata, ni, na, tatay ni nanay, yun po ay sumakabilang buhay ay walang sakit. Basta't sa kata sa, na na dead bull po ay sa ano, si Lolo Santo.
Mm.
Na dead bull po ay sa ano, sa katandaan na po.
Mm.
Kumbaga yung na-hospital, hindi po. Walang nararamdaman.
Mm.
Sa sobrang tanda, no?
Mm. Nalo.
Kailan talaga mo pipinutol?
Ah, baka mga katapusan pa nito baka.
Nang.
Mayo, June, pasok.
Hmm.
Maulan na.
Naula na, ano.
Mm.
Kakain po. Naantay ko lang po aking estudyante. At uh, magtuturo-puro mamaya.
Ayun yung mga nag-uuling.
Oo. Mamaya po. Naantay-antay ko lang.
Marunong sumulat.
No, no. Wala lang po.
Mm.
Wala po. Gusto po kung gustong sumalik kay Alvin eh. Pinag-uusapan po namin kanina ni Kautol na pupunta po kami mga kay Alvin ay busy din naman po kami. Pero baka ngayong makalinggo, bahala na. Papasyalan ko lang po na maghapon. Or lawak niyo yung taniman niya yun.
Ah, pagkalawak.
Ano ba yung maraming tanim niya? Sitaw ba?
Sitaw.
Isang kilo.
Mm. Tubigan niya binakante lahat.
Hindi na siya nag-iras. Basta diretso na.
Hindi. Mm.
Oh.
Mm. Scatter la.
Ayos kaya.
Mm. Sinilab. Mas na. Tuloy, nabunga na, bulaklak ah.
Nakita ko nga. Kaparnbin po.
Malayo po sa amin ay. Ang biyahe po ay limang oras hanggang anim na oras.
Ah, alam
Parang bumiyahe po kami ng Maynila. Pero Quezon Province pa rin po.
Pasilangan.
Alam mo po ang Quezon Province ay maano, malawak. Ay ang, ang pagkakaalam ko ba dati ay ang Aurora. Quezon pa rin dati ano.
Mm.
Pero parang hiwalay na ngayon ano.
Wala na.
Aurora yan. Hello po sa mga taga Aurora. Kayo nga po ba ay Quezon pa rin? Parang Quezon pa rin eh. Pero separate ano.
Mm, hiwalay.
Ang Quezon po ay napakalawak. Infanta. Pag po simula dito sa Tayabas, para ka din nagbiyahe po ng Maynila, mga five hours to six hours.
Mm.
Malayo din natin, malayo din.
Ah, pagkalayo ng ano eh.
Malayo po. Ah, shoutout nga pala kay ano, kay Melot, Nini. Ayan, nakaanak na. Congratulations sa inyo. Kay Tita Nels, yan, taga Infanta. Dapat ipapangita kami nun eh, hindi na natuloy-tuloy eh. Siguro eh, i-schedule lang maayos.